Hinahamon ko kayo, Snow and Lofi. Hulihin niyo ako, yan ay kung kaya ninyo. Hehehe. Mwahahaha. Catch me if you can.
Naku, ano.
Catch me if you can. Ano, wala kayong magawa, ano?
Lupi. Lupi.
Hindi nyo kayang gibain ang salamin. Ano, mga mahihinang nilalang, mga olats. Ganyan nga, Lofi.
Mukya. Mukya.
Humiga ka na lang. Tutal, mabigat naman yung betlog mo. Ah, aba. At ayaw mong sumuko, Snow. Sige, hinahamon kita.
Oh. Kawawa naman.
Wala ring magawa. Mahinang nilalang. Sa dami ng inyong mga pinaslang, andito ako para gumanti sa kanilang lahat. Mwahahaha.
Ano?
Ano, hindi niyo ako mapatumba? Ano, Snow? Hinahamon kita. Magsuntukan tayo, Snow. Buwahaha.